May nabalitaan na naman ako na maganda-maganda daw ang spot dito kaya agad kong pinuntahan. Nakita naman ninyo ang ganda-ganda ng location dito, di ba? Pang dating place, di ba? Pero hindi ninyo alam, may tinatago pala itong kababalaghan. Nakita nyo nga pala yung mga isda na yun, oh, kaganda-ganda ng panahon, tabing dagat, nakakaganda talaga at nakaka-relax. Nako, ang saya-saya, tingnan nyo naman yung mga puno-puno dito. Very scary. Pero sa katotohanan talaga, may mga lambat-lambat pa yung nakasabit-sabit dito. Medyo maingay nga lang dahil tabing dagat ito. Pero makikita ninyo, perpektong lugar talaga para mag-date-date, di ba? Tagong lugar pa, safe na safe, walang bahay, wala kung sino mang mag-istorbo-istorbo ba. Tingnan ninyo, tingnan ninyo ang lugar na ito. Ayan oh, tabi-tabi po. Nako, medyo nakak... Ay. Tabi-tabi po, medyo nakakatakot-takot po talaga dito. Kaya hindi na ako magapasok-pasok. Pero, kung mapapansin nyo talaga, pinuntahan ko talaga ito kahit malayo. Tingnan ninyo, tingnan ninyo, may ebidensya, may ebidensya doon sa may likod ng kahoy. Siguro kung lipad-lipad yon. Hindi na naman ako nakaloko-loko dito. Baka sabihin nyo, nagaloko-loko na naman ako. Kaya nga ako nagaponda-ponda sa ibang lugar para maintindihan ninyo na ginapuntahan ko perpektong lugar at maubos na ito sa mundo. Ayan o, kulay pink. Ay nako, kulay pink. Ang saya-saya. Kulay pink, regular. Nako. Naghahanap-hanap ako dito. Makikita ko may mga puno-punong tumba dito. Ang ganda-ganda talaga mag-date dito ba? Ang saya-saya. Ay nako. Tingnan ninyo. May mga short-short pa dito. Ayan oh. May mga short-short pa dito. Ang ganda-ganda ng lugar na ito ba? Ang saya-saya talaga. Nag-ikot-ikot pa ako dito. Baka makakita na naman ako ng mga ebidensya-ebidensya. Ayun oh, nakita nito. Ito, ayun oh. Baka siguro ginaanod-anod lang yon pero hindi yon ako nagapaniwala dyan. Ito, ito, ayon. Nakita ninyo, ayon, kulay pula. Baka ging lipad-lipad ng hangin. Siguro ging gusumot-gusumot lang siguro ito ba? Ayan o, ging lipad-lipad ng hangin o, siguro ito. Pero nakita ko na naman in ganitong pabalat, malayo pa lang ako, alam ko na. Pero mukhang bagong-bago pa. Nako, gusumot lang oh. Baka sabihin nyo na naman, ging tanim-tanim ko na naman to. Shout out sa mga basher ko ba? Ayan oh, ayan oh. Oh, ayan oh, oh, oh. Ayan oh, oh, hi. Meron pang anong babalat oh, ang saya-saya oh. Ay, ang ganda-ganda talaga. Ang ganda-ganda ko talaga ba? Pag ikot-ikot ko nga dito, ayan oh, kita nyo, ang ganda-ganda talaga ng lugar dito oh.
Ayan oh. Ay, ang saya-saya. Tabing dagat. Nakita nyo naman yung lugar na yon. Ayun oh. Ang ganda-ganda ng lugar. Safe na safe. Ay, ay. Kulay itim. Ay, kulay itim. Kulay itim. Ayan oh. Kulay itim oh. Saya-saya talaga. Kulay itim. Ayan oh. Ayan. Hindi ko napakita sa inyo ng malapitan. Kasi nga, baka mapagalitan na naman tayo ni Facebook at mawarningan na naman tayo. Pero may mga garter-garter doon, oh, you know. May mga garter-garter doon. Ayun, ang saya-saya. Ay, nako. Beautiful place talaga. Perfectong lugar para sa mga nag-date-date talaga. Ay, nako. Hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Kung sakali may magtanong sa inyo, mag-message-message lang kayo. Ay, nako, to garter na naman. Ay, meron na naman, oh.